Oh, hello mga ka-idol ah. Magandang umaga mga ka-idol ah. Hindi ko po alam kung anong nangyari po kay forty-four po kahapon. Pasensya na po kayo, hindi po ako nakasama sa pag-explore po kahapon dahil ah, naglinis po ako ng bahay at napagod po ako. Tapos, hindi rin po ako nakatulog ng maayos po nung gabi po dahil ah, mayroon po akong hindi magandang napanaginipan tungkol sa team namin. Kaya, pero mga ka-idol ah, hindi ko talaga alam ang nangyari. Kaya po kahapon, naggawa na lang ako ng reels ko. Wala man ako nagsama kasi sa pag-explore namin. Kaya ako nagre-reels kahapon. Kaya mga ka-idol, ang ngayon na nalaman ko na may nangyari pala kang Kuya forty-four. Ah, kaya ako nagmamadaling maglakad papunta sa lugar kung saan kami nagtitipon-tipon pag mag-i-explore kami. Mga ka-idol, ah, naglalakad na po ako para makapunta po ako kaagad doon. Subukan ko po kung may isa na ba sa mga kasamahan ko nandoon na. Dahil hindi ko po alam talaga kung ano nangyari kahapon. Kaya mga ka-idol, ah, titingnan ko lang po kung, kung may mga kasamahan na ba ako na nakarating na dito sa lugar kung saan kami nakikita.
Dito.
Mga ka-idol, dahil sa nangyari kang Kuya Idol forty-four, hindi ko akalain na ganun pala ang nangyari sa kanya kahapon. Ah, may nangyari palang masama sa kanya. Kaya mga ka-idol, ah,
Mga ka-idol, pahinga lang muna ako. Nabalitaan ko po yung nangyari kay Kuya forty-four. Pasensya na po kayo, hindi po ako nakasama kahapon dahil ah, masama po yung pakiramdam ko. At mga ka-idol, ah, hindi, hindi ko po alam kung anong nangyari kahapon eh. Doon ako, doon lang ako sa bahay kahapon. Nag-reels pa nga ako. Dahil hindi ko alam kung anong nangyari sa kanila Kuya forty-four kahapon pag-explore nila. Kaya nalaman ko mga ka-idol, ah, nagmadali na po ako magpunta dito. Nagmadali na po ako nagpunta dito kanina po. Pagpunta ko dito sobrang lakas pa po ng ulan. Pero ngayon unti-unti na po nag-init. Nagpahinga lang muna po ako mga ka-idol kasi ah, medyo malapit na po ako sa location. Kaya mga ka-idol, ah, pasensya na kayo at hindi ako nakasama kahapon sa pag-explore nila. Wala po akong alam sa nangyari kay Kuya forty-four. Kung ano nangyari po sa team. Wala akong balita sa kanila. Walang chat sa akin ang grupo. Kaya nung nalaman ko na may masamang nangyari kang Kuya Idol, ah, talagang nagmadali na po akong pumunta dito. Nakalimutan ko nga po magsuot ng butas. Tara mga ka-idol. Mga ka-idol, malapit na po ako sa location mga ka-idol.
Kailangan ko lang pong siguraduhin kung uh, pagod. Kailangan kong alamin kung ano talaga nangyari. Pasensya na po kayo. Hindi po ako nakapag-explore kahapon dahil alam po ni Brando, nagpaalam po ako kay Brando na talagang masama po yung pakiramdam ko kahapon dahil sa panaginip ko. Hindi maganda yung napanaginipan ko mga ka-idol, kaya hindi ako nakatulog nakaraan. Mga ka-idol, malapit na po ako. Hindi ko alam kung saan sila. Magpahinga muna ako mga ka-idol. Mga ka-idol, pasensya na po kayo sa nangyari. Pasensya na po kayo mga ka-idol. Talagang wala po akong alam sa nangyari kay Kuya Idol forty-four. May nag-chat na lang po sa akin na ganun nga nang nangyari. Kaya kaninang umaga talaga nagmamadali akong pumunta kaagad dito. Dahil hindi ko alam kung ano ba talaga yung, yung totoong nangyari. Tini-, tinitext ko si Brando. Wala. Si Lang Dave, wala. Si Dante, wala. Si Rafael, wala. Wala akong balita sa kanila kung anong nangyari sa pag-explore nila kahapon. Hindi ko alam kung sino-sino ang mga kasama nila. Kaya mga ka-idol ah, maaga pa lang nagpaalam na po ako kay Brando kahapon na hindi po ako makapag-explore po dahil ah, masama nga po ang pakiramdam ko at hanggang ngayon nga po medyo <clears throat> iba pa po yung boses ko ngayon na medyo namamalat pa po ako at parang tinatrangkaso po, pero ganun pa man. Ah, dahil po sa nangyari kang Kuya Idol forty-four po, ah, talagang ah, nagbaka sakali ako dito mga ka-idol na baka makatulong din ako sa ano nila, sa plano nila na sa magiging plano ng team namin kung ano ang magandang gawin. Kaya mga ka-idol ah, nandito na ako mga ka-idol. <clears throat> Naririnig ko na may boses doon banda sa unahan. Tara, samahan niyo ako. Mga ka-idol. Ito.
Naririnig ko na po yung ano ng ilog. Saan kaya yung banda may mga tao ha? Sige. Mga ka-idol, tara tara. Parang dito. Parang may naririnig ako dito. Gusto ko lang malaman mga ka-idol kung ano ba talaga totoong nangyari kay Kuya Idol forty-four. Kasi hindi ko alam kung ano nangyari kahapon. Dahil nga po, saan ba yung may mga boses kanina? Mga ka-idol, si, si ano, Commander Luz. Commander Luz, mga ka-idol. Mga ka-idol, ano ba nangyari dyan? Ano ba meron dyan? Sino ba yung tinatakpan ni Commander Luz?
Wawa na itong forty-four nyo. Kakaawa na.
My God! Mga ka-idol, si Kuya forty-four. Ano ba nangyari sa kanya? Parang, mga ka-idol, talagang ito palang nangyari sa mga ka-idol. Si Jackie, talagang buhay pa pala talaga si Commander Luz. Yung isa may nag nagtatakip. Mga ka-idol, sana. Hindi ko alam talaga kung ano nangyari kahapon. Pasensya na po kayo. Hindi po ako talaga nakasama sa pag-explore kahapon. Sana, sana kaya silang Brando. Tsaka silang Dave. Si Rafael. Pati si Dante. Si Kuya George. Nasaan na kaya ang Team forty-four? Mga ka-idol, paano bang gagawin ko dito? Hindi ko alam kung nasaan ang mga kasamahan ko. Ako lang mag-isang humabol dito.
Talaga naman, Jackie. Ano bang ginagawa mo, Jackie? Talagang wala nang pag-asa na magbago si Jackie. Pasensya na, Jackie. Ginawa ko na yung best ko para tulungan ka. Pero mahirap tumulong kung ayaw mo magpatulong. Yun ang sinasabi nila. Mahirap tulungan yung tao na iangat pero pilit namang. Ah, galit si Jackie sa akin. Mga ka-idol. Ah, talaga. Feeling ko pinabaon nila si Kuya forty-four. Hindi ko alam kung ano nangyari kahapon. Wala. Mga ka-idol. Nandiyan na yung mga tauhan ni Commander Los. Ano ba nangyari? Nasaan ba silang Dave? Pati si Brando. Mga ka-idol. Kailangan ko lang. Mga ka-idol. Tara, tara, tara. Pambihira naman. Sino ba yung pinabaon nila dyan? Oh my God. Mga ka-idol, may mga paparating pa. Kailangan ko muna magtago. Kailangan ko muna magtago. Kasi may paparating.
Mga ka-idol, kailangan ko muna magtago kasi ah, parang may mga bagong tao na naman na paparating. Kailangan ko mahanap silang Suabe, si Dante, sila Rafael at saka si Dave, pati si Brando. Para malaman nila na humabol ako sa kanila. Dahil hindi sila nakauwi kahapon siguro dahil hindi nag-reply sa mga chat ko. Nung nalaman ko na nahuli si Kuya forty-four, talagang hinahanap ko talaga sila na ano, wala sila sa bahay. Hindi nakauwi. Hindi ko alam kung anong nangyari. Kaya mga ka-idol, sana ipag-pray niyo po ko. Ipag-pray niyo po kami na sana ligtas po kami. Lalong-lalo na si Kuya forty-four. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya, paano siya nahuli. Kaya pala hindi nag-reply sa akin ang mga team. Dahil ganun pala ang nangyari. Kahapon po kasi ay hindi po ako nakapag-online po masyado. Iniwan ko na bukas yung messenger ko pero hindi ako nakabantay. Dahil naglalaba po ako at naglilinis ng bahay kahapon. Kaya hindi ko alam ang nangyari. Nagulat na lang po ako na may nagchat sa akin na nahuli si Kuya forty-four. Kaya dali-dali akong nagchat-chat sa mga sa mga team, sa mga ka-team ko na alamin kung nasaan sila. Pero kahit isa walang nag-reply sa akin. Talaga kahit si Dante, kahit si Brando, kahit si Dave at Rafael, wala. Kaya pala, dahil hindi ko alam kung ano. Kaya mga ka-idol, sumugod na ako dito. Kaya sumugod na ako dito dahil hindi ko alam kung ano talaga totoong nangyari. Mga ka-idol. Mga ka-idol, parang may nahuli sila. Kailangan kong dumapa. Kailangan ko dumo. Dumapa mga ka-idol. Tara. Oh my God, sino yan ang huli nila?
Mga ka-idol. Putik! Buisit! Si Dave, mga ka-idol. Ano ba nangyari dito sa kanila? Bakit? Humabol lang ako dito. Ay, buisit. Putik talaga. Pati ba naman si Dave, mga ka-idol. Oh. Ano ba yan? Ano bang nangyari? An saan bang mga... Saan ba ang Team forty-four ngayon? Bakit wala silang nagawa? Nasaan ba sila? Uh, si Dave pa siyang si Kuya forty-four. Buisit si Dave. Putik talaga. Putik talaga si Dave. Ay, putik. Si Dave. Mga ka-idol. Wala akong baril. Kainis naman.
Lahat kayo mamamatay! Lahat! Lahat! Ha? Ngayon, ha? Ha? Ano ngayon? Ha? Magduwag ka ng mga kasama mo! Magduwag ka! Sige! Ano? Laban ka? Laban ka? Laban ka?
Putik talaga, Dave. Ano bang nangyari? Bakit nahiwalay ka sa team? Ano bang nangyari? Ay, Diyos ko po. Si Dave. Ano ba yan? Parang unti-unti na nahuhuli ang mga ka-team ko. Umalis lang ako kahapon at hindi nakapag-explore. Isa-isa naman silang nahuli. Siguro may mga sumusunod sa amin. Pagkatapos namin mag-explore, siguro may mga nakabantay sa amin para sa pag-uwi namin. Inaalam siguro ni Commander Luz kung saan ang bahay namin.
Dave.
Nagmamasid ka, no?
Dave.
Nagmamasid ka? Wala ka naman nabihag mga tao ko! Ha? Kasama ka sa forty-four mo, ha? Namimiss mo si forty-four, nandun! Ha? Iyakan mo! Iyakan mo! Nilalangaw na!
Mga ka-idol. Nasaan ba si Kuya forty-four? Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Sinasabi ni Luz na putik. Si Kuya forty-four.
Paano ginawa natin ka forty-four kahapon? Yan ang maranasan niya! Dito! Okay!
Dave.
Yan!
Is it?
Yan ang gusto mo, di ba?
Dave.
Ha? Mahal na mahal mo yung forty-four mo! Ngayon! Kasama kayo ni forty-four! Ha? Kasama kayo! Alisin ang kamay dyan! Alisin! Alisin! Ha?
Dave.
Yan!
Si Dave.
Ha? Ha? Lalaban ka? Ha? Lalaban ka? Ha? Hayop ka?
Dave.
Ha? Alisin yung kamay mo! Alisin! Igapos mo nga yan! Igapos mo! Igapos mo! Gaya ni forty-four kahapon! Oo! Ha?
Dave.
Sige!
Ano ba nangyari?
Igapos mo! Tanggal sabi ang kamay!
Si Dave may baril yan eh.
Tanggalin! Ha? Sige!
Pambihira, wala akong baril mga ka-idol.
Igapos niyo! Igapos niyo!
Paano ako makatulong sa kanila?
Igapos sabi! Tanggalin sabi ang kamay! Tanggalin! Ha? Ha?
Dave, huwag ka nang pumalag, Dave.
forty-four ka, hindi ko pinapahawak dyan eh! Hindi ko pinapahawak dyan! Ikaw ba? Sige! Hayop ka! Sige! Igapos niyo! Lumalaban! Tarantado eh! Ha? Umalis ka! Yan! Yan ang dapat sa'yo! Yan! Yan! Nakagapos eh! Lublob niyo! Hanggang sa magsawa kayo!
Mga ka-idol. Kawawa naman si Dave.
Dumating na siya nila. Ako na siguro na eh. Hindi ko na ko napunta. Buhan na. Nasaan yung mga kasama mo? Ha? Nasaan?
Wala kang makasama? Talagang pagtatakpan mo mga hayop na yan! Ha? Wala ka talaga? Ha? Wala kang kasama? Ha? Wala kang kasama? O, asan yung kasama mo? Asan? Tangina ka! Ha? Yawa ka? Asan yung kasama? Meron? Asan? Wala! Ha?
Dave.
Wala! Lakad ko kayo!
Di ka.
Nagalit niyo ako! Asan yung kasama mo? Ha? Asan yung kasama mo?
Hindi ko sasabihin kung may lalabas.
Wala! Hindi ka sabihin! Ayaw mo sabihin! Ha? Hindi mo nga sabihin eh, ha? Ano?
Dave.
Masarap ba? Ha? Makalunod ka dyan! Masarap! Masarap ba ang pinagdadaanan ni forty-four? Tanggalin ang kamay! Ha? Walang hahawak sa kahoy, ha? Walang hahawak!
May parating pa mga motor mga ka-idol.
Oh, huli ka?
Kailangan kong lumipat.
Tinanong ko sa'yo, nasaan ang kasama mo? Nasaan?
Ah, wala! Sabi wala!
Wala pala, ha? Wala pala? Okay. Ha? Wala? Ha? Wala? Ano? Kaya pa? Pa! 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 Si forty-four nga kahapon inihian eh, ha? Magpasalamat ka, ha? Walang umiihi sa'yo ngayon!
Patayin niyo na ako.
Dapat lang sa'yo, pero magsalita ka muna kung nasaan mga kasama mo, ha? Nasaan yung mga kasama mo?
Hindi ko alam.
Ha? Tarantado ka? Tarantado ka! Sige, sige, wala ka palang kasama, diyan ka! Matay ka dyan! Hayop ka!
Kawawa naman si Dave.
Sige, dalhin naman dito sa taas! Dalhin! Dito, dito! Dito! Tanggalin naman natin sa tubig!
Mga ka-idol.
O, sarado niyo muna yan. Sarado niyo. Yan. Sarado niyo. Yan.
Mga ka-idol.
Paano ang ginawa natin ka forty-four kahapon? Ha? Paano nga yun? Ha? Paano nga? Oh, oh, mm, no. Ha? Ito, putulin mo to. Putulin mo yan. Paparanas naman natin ang ginawa natin kang forty-four kahapon. Tanggalin yung kamay! Ha?